Oh. Oh, di ba? Pop, pop. Saan na? Ah, pwede pa. Oh, sakay na kayo sa akin, libre. Oops. Oh, red. Ano sabi doon? Oh my goodness. Uy, pakyat. Bautan talikod ang peta. Tumaray ta bisikleta. Bugawin mo. Hey! Ah, wala pa naman yung trambia dyan sa likuran ko. Di ko alam. Oy, lingon-lingon din pag may time. Baka nandyan sa likuran ko yung tram. Mahirap na. Ito na yung daanan papunta sa ospital. Hindi na yung pabalik sa sentro. Ano? Ang linis-linis, oh. Uh. Saan ka ba? Tuloy-tuloy ang biyahe. Pwede ba to? Pwede. Sige lang.
Oh, ang sarap magbike. Mga kapatid. Mga kapanyero. Ang sarap magbisikleta pag ganito. Nakakatanggal ng mga taba-taba, mga sebo-sebo sa katawan. Kaya minsan need natin ng magpapawis. Hindi lang yung laging... Bakit? Pwede ba yun? <laughs> Dito tayo. Ay. Doon ako sa kabila para makita ko yung... Makita natin yung makasalubong nating tram. Sa kabila kasi hindi natin makita. Kasi nasa likuran natin yung trambia. Kaya dito tayo sa may... Oops. Oh, stop. Oh! Ay, Diyos ko po. I love you all. Tananang! Ay, hindi na pala ano, hindi na pala tram ang kasalubong ko. <laughs> Halang niya. Ha, ambulansya, oh. Halang niya. Oh my goodness.